Two counts ng kasong sexual abuse ang isinampa ng dalawang mga menor de edad laban sa dating konsehal ng bayan ng San Miguel, Bulacan. Sa panayam ng media sa Quezon City kay Attorney Joey Cruz, legal counsel ng dalawang biktima, kapwa mga menor de edad pa ang kanyang mga kliyente nang mangyari ang pang-aabuso umano ni ex-councilor Melvin Santos. Matagal daw na nahimik ang mga biktima, pero ngayon lamang sila nagkaroon ng lakas ng loob dahil unti-unti nang lumalabas ang mga reklamo laban sa dating konsehal. December eighteen nitong nakalipas na taon nang sampahan ng hiwalay na reklamong rape at sexual abuse ang dating konsehal. Sabi ni Attorney Cruz, mabigat ang mga aligasyon at paratang laban sa dating konsehal dahil tinakot at pinagbabantaan umano nito ang mga biktima. Samantala sa hiwalay na pahayag, sa panig naman ni ex-Councilor Santos, character assassination lamang aniyang lahat ng ito laban sa kanya at may halong politika. Giit ni Santos, handa siya at ang kanyang abogado na sagutin sa korteng mga ibinabatong reklamo laban sa kanya. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Ongoing ang clearing operation ng mga provincial government ng Davao Provinces katuwang ang tenth Infantry Aguila Division, sinisikap na mapadali ang muling pagbubukas ng mga natabunang kalsada at nasirang mga tulay na matinding naapektuhan ng shoreline. Ang kalsada ng Mati City patungong Tarragona Municipality ay ongoing ang clearing operation ng highway na tinabunan ng tone-toneladang gumuhong lupa. Batay naman sa inilabas na public advisory ng provincial government ng Davao Oriental as of January nineteenth, twenty twenty-four, ang bayan ng Cateel ay mayroong mga hindi madadaanan, in particular ang Aragon Sitio Hulip National Highway. Sa Caraga, San Pedro Baldohan Bridge not passable, San Antonio Panibasan Road not passable, San Luis Sitio Pangi not passable, subalit ang portion naman ng Don Leon Balante Purok Kabaayan na partially damaged lamang ay maaari naman umanong madaanan. Sa bayan naman ng Lupon, ang Don Mariano Marcos Bridge ay hindi passable at ang mga highways naman ng Makangaw, Ilangay, Mahayahay, Lantawan at Marayag ay not passable. Sa Manay Municipality, ang Zaragoza Purok Napo ay passable to motorcycles only. Habang sa bayan naman ng San Isidro, ongoing ang clearing operation ng Maputi Santo Rosario Highway, not passable, San Miguel Santo Rosario Highway, not passable, Sudlon Maag, not passable, Dugmanon, not passable, ongoing road clearing operation, habang ang La Union Bridge ay totally damaged. Inasahang sa madaling panahon ay maklear na ito mga areas na nabanggit sa bahagi ng Davao Occidental, Davao de Oro at Davao Oriental, habang nariyan na naman ang banta ng binabantayang thunderstorm na umano'y makakaapekto sa Davao Region ayon sa D O S T Pag-asa. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Balita mula sa lalawigan ng Abra, nasawi ang isang traffic enforcer matapos itong barilin ng di pa nakikilalang suspek sa Sitio Kabildatan, Barangay Zone seven, Bangued, Abra kagabi. Nakilalang biktima na si Geraldine Balbuena Peralta na residente sa Bucay, Abra. Batay sa report ng Bangued Municipal Police Station, nagmamaneho ng uh, tricycle ang uh, traffic enforcer na bigla itong barilin ng isang armadong suspek na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Patuloy ang ginagawang investigasyon ng uh, pulisya kaugnay sa naturang kaso para matukoy ang pagkakilanlan ng salarin at motibo nito sa pagpaslang sa traffic enforcer. Para sa Network News, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Bicol, isang tindahan ng karne sa Barangay Bibingkahan sa Sorsogon City ang tinupok ng sunog pasado alas tres ng hapon kahapon. As ayon sa ulat ng Sorsogon City Bureau, Bureau of Fire Protection, nakatanggap sila ng tawag ukol naman sa nangyaring sunog sa lugar. Pagdating naman sa meat shop, dito na tumambad ang uh, nasunog na tindahan kasabay naman ng pagsabog ng limang linya ng kuryente sa lugar. Naelektra naman na kagad na itong fire out makalipas itong apulahin ng Bureau of Fire ng ilang minuto. Patuloy ang investigasyon ngayon ng mga otoridad sa insidente habang inaalam pa kung ilan ang halaga ng mga nasunog na gamit sa meat shop. Para sa M B C Network News, Roel Saldigo. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Patay ang isang rider matapos na pumailalim sa kasalubong nitong oil tanker sa kalsada sakop ng Sitio Canlangka, Barangay P. Vera, sa Summit sa bayan ng Viga sa Catanduanes, bandang alas dose trenta y uno ng tanghali nitong Biyernes, Enero labing-walo, dos mil twenty-four. Sa report ng Viga Municipal Police Station, habang minamaneho ni Rogelio Soliman Torquator, singkwenta y otso anyos, Barangay Kagawad at residente ng Barangay Tinago sa bayan ng Viga, ang kanyang motorsiklo sa direksyon ng Viga nang pagdating sa nasabing lugar nang kainin nito ang linya ng kasalubong na oil tanker na minamaneho naman ni John Caube Abarca, trenta y kwatro anyos, may asawa at residente ng Barangay Buyo, Virac. Pumailalim ang nasabing rider sa nasabing oil tanker at nakaladkad ng nasa tatlong metro. Dead on the spot ang rider habang nasa kustodiya ng Viga Municipal Police Station ang mga sasakyan na sangkot sa insidente. Nagpapatuloy naman ang investigasyon ng mga otoridad sa nasabing pangyayari. Mula sa kauna-unang radyo sa Pilipinas, D Z R H, ito si Ray Baton Junior Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.